Matagumpay na ipinagdiwang ng Department of uh, Trade and Industry o D T I Nueva Ecija Provincial Office ang Consumer Welfare Month twenty twenty-five sa atrium ng N E Pacific Mall, Cabanatuan City. Dinaluhan ang nasabing pagdiriwang ng iba't ibang stakeholders gaya ng mga kinatawan mula sa local government units o L G Us, media at mga grupong binuo ng D T I tulad ng Nueva Ecija League of Market Administrators o NELMA, Nueva Ecija Market Vendors Association o NEMVA at Nueva Ecija Consumer Advocacy Association o NECAA. Dalawang pangunahing aktibidad ang tampok sa selebrasyon, ang Fun Zumba Marathon na layuning isulong ang kalusugan, pagkakaisa at partisipasyon ng mamimili at mga katuwang sa komunidad, at ang Proper Program na nagbigay diin sa patuloy na adbokasiya ng D T I at mga katuwang nito sa pagtataguyod ng karapatan ng mga mamimili at patas na kalakalan sa buong lalawigan. Bilang pagkilala sa mahusay na pamamahala ng pampublikong pamilihan, dalawampu't apat na L G Us kasama ang kanilang mga lokal na punong ehekutibo ang ginawaran ng pagkilala. Samantala, labing limang establishmento naman ang pinagkalooban ng D T I Bagwis Seal of Excellence dahil sa patuloy nilang pagsunod sa mga batas pangkalakalan at pagbibigay ng dekalidad na serbisyo sa mga mamimili. Nagpahayag naman ng buong suporta si District three Representative Jay Vergara sa mga programa ng D T I na nakatuon sa proteksyon ng mamimili at pagpapaunlad ng negosyo. Nagbigay ng makabuluhang mensahe si D T I Regional Director Edna D. Dizon kung saan binigyang diin niya ang kahalagahan ng pagbibigay ng balanseng suporta sa mga mamimili at negosyante upang makabuo ng patas at inklusibong merkado. Nakibahagi rin sa selebrasyon ng mga kinatawan mula sa media at Nueva Ecija University of Science and Technology o N E U S T na lalong nagpapatibay sa ugnayan ng D T I, akademya at komunidad. Nagpahayag rin ng suporta ang pamunuan ng N E Pacific Mall na nagsilbing venue partner ng taong ito sa makabuluhang pagdiriwang ng buwan ng mga mamimili. Ang selebrasyon ngayong taon ay may temang Bida ang Consumer sa Bagong Pilipinas na layuning ipakita ang mahalagang papel ng empowered consumers sa pagtamo ng inklusibong pag-unlad at matatag na ekonomiya.
Agad inatasan ang Search, Rescue and Retrieval o S R R Team ng Cabanatuan City Disaster Risk Reduction and Management Office o C D R R M O noong Miyerkules ng umaga, October fifteen, matapos makatanggap ng ulat mula sa local D R R M Office ng bayan ng Santa Rosa hinggil sa isang insidente ng pagkalunod sa Ilog Pampanga sa Barangay San Mariano, Santa Rosa, Nueva Ecija. Kaagapay ng Cabanatuan S R R Team sa isinagawang operasyon ang mga local D R R M offices ng Palayan, Bongabon at Santa Rosa, pati na rin ang Bureau of Fire Protection o B F P Santa Rosa. Matapos ang halos dalawang araw ng tuloy-tuloy na paghahanap, matagumpay na na-recover ang katawan ng biktima dakong alauna twenty-five ng hapon noong October sixteen, twenty twenty-five sa bahagi na ng San Anton, San Leonardo, ilang kilometro mula sa lugar kung saan ito nawala. Nagpahayag naman ng pasasalamat ang pamilya sa lahat ng tumulong sa paghahanap. Kinilala ang biktima bilang isang lalaking trenta'y tres anyos at residente ng Barangay San Mariano, Santa Rosa. Ayon sa mga kaanak ng biktima, inutusan lamang umano ang lalaki na kumuha ng ampalaya ngunit hindi na ito nakauwi. Ikinuwento ng ilang residente na nakita pa nila ang binata sa ilog na tila itinataas ang kamay, ngunit inakala nilang lumalangoy lamang ito. Kalaunan napag-alaman nilang nalunod na siya nang hanapin ito ng kanyang pamilya. Dahil dito, formal nang idineklara ang pag-deactivate ng uh, search and retrieval operations at ang bangkay ay na-turn over na sa mga kaukulang otoridad para sa karampatang investigasyon at dokumentasyon. Patuloy namang nagpapaalala ang mga otoridad sa publiko na maging maingat at iwasan ang paglalangoy o pagtawid sa mga ilog lalo na sa panahon ng tag-ulan o may malakas na agos ng tubig. Pinangunahan ng pamahalaang lungsod ng Cabanatuan sa pamamagitan ng City Social Welfare and Development Office o C S W D O at sa pakikipagtulungan ng Office for Senior Citizen Affairs o O S C A ang selebrasyon ng Elderly Filipino Week bilang pagkilala sa mahalagang ambag ng mga senior citizens sa komunidad. Ginanap ang pagdiriwang ngayong October sixteen, twenty twenty-five na may temang Honoring the Legacy, Empowering the Elderly. Layunin ng temang ito na kilalanin ang yaman ng karanasan at kontribusyon ng mga nakatatanda habang patuloy silang pinalalakas at hinihikayat na makilahok sa mga gawaing panlipunan.
Nagtipon-tipon ang mga senior citizen mula sa iba't ibang barangay ng lungsod para sa isang araw na pagkilala, kasiyahan at pagkakabuklod. Tampok sa programa ang mga palatuntunan, sayawan at mga aktibidad na nagpapakita ng pagpapahalaga at pagmamahal sa sektor ng mga nakatatanda. Sa pamamagitan ng taon ng pagdiriwang na ito, muling pinagtibay ng lokal na pamahalaan ang kanilang pangakong isulong ang kapakanan ng mga senior citizen at tiyaking sila'y nananatiling aktibong bahagi ng lipunan.